Ah, gandang araw guys. So ngayon naman, so, natapos na tayo sa iba nating ano. So kung nakikita nyo itong ating mga ano vanilla orchids. So medyo na ano na, tsaka bulok na yung mga ano nito. So i-replant, uh, re-transplant lang natin sila uli rito sa ano nila taniman, tapos babaguhan natin ng yung iba nito na tukod. Tapos ito medyo mahaba, bawasan natin, tapos itatanim natin ng panibago para meron tayong bagong vanilla orchids.
Ah, tsaka isa nga pala guys, no, kung bakit ito siya i-retransplant, no. Kasi ayan, no, yung mga dahon nila nagkasira-sira rin. Ah, dinaan <laughs> din sila nung ano, yung langgam na kumakain ng dahon. Yun yung, kita niyo yung parang pagka ano, may mga bilog-bilog na ano ng ano, tsaka yung mga higad. So ang gawin natin nga ayun, sabi ko i-ano ko na lang uli ng bagong pagtanim. Tapos ano ng bagong pinaka tukod na ganito, iayos uli kasi medyo nabubulok na yung ilalim. Eh papag ano siya, eh ayos na lang uli natin. So yun. So kaya ito, eh inaano natin sila.
So yun guys, no, ito pala, no, katulad dito, gaya nitong isa natin na, na ano. So nagtatlong ano na siya, suhi. So ayan, no. Ito hiwalay na, may sarili na kasing ugat. Pero dito siya galing. Ito dito sa pinutol ko na to. Ayan. Tapos ah uh, pera dyan yung ah uh, naputol dito dati sa dulo nito. Ah, uh, nagkaroon na rin siya ng sarili niya ano, pero is, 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 tinusok ko lang siya. Naputol siya, tinusok ko doon sa dating pinagtaniman niya. So nakapag-produce pa rin tayo ito ng isa. So ito, nadagdagan sila. So ito, katulad nito, pag ano, magda-, makadadagdagan naman tayo kasi katulad niya na yun, no, meron na sa mga sariling ugat. So kaya ay isa na rin yun sa inanat, di ba? Ang una nga na plano ko pa lang rito eh mag ano sila, propagate lang muna sila, mapadami ko lang muna. Hindi ko muna ano yung paano ako pabungahin kasi matagal yung pagpapabunga, three years bago siya magpabunga. Eh, at least kung ganito mga cuttings na may buhay, ah, mas mabilis mo mapadami, ah, magkaka ano ka na rin sa katagalan kasi ang bentahan ng ano nito, cuttings, hindi yung buhay ah. Ito sa akin, pagka ano, mga buhay na to, ang bentahan nun is pinakamura two hundred fifty to three hundred. So imaginein mo, oh. Ano lang yun, ah, ang haba lang nun is Ano lang, bali tatlong dahon lang ang ano nun, ang haba. So imagine mo ito, ayan, tatlong dahon. one, two, three. Ayan lang siya. Halos wala pang isang dangkal. two hundred fifty, oh, ilan na yan. So pagka na padami natin to, pagka ano, marami na akong pwedeng ano sa may gusto ng cuttings pero buhay na. So ayun guys, hanggang dito na lang muna to para matapos ko to kasi medyo mainit na. Anong oras na ba? Oh, magi eleven na. So kailangan matapos muna natin to bago uminit, tapos mailagay natin sila dun sa lilim. Ah, doon sila bali muna ilalagay sa pinag-alisan natin doon ng, sa sulok ng pinag-alisan natin ng yung mga guava apple natin na tinransplant nung nakaraan, yung mga minarkot natin kasi ayun na sila, nandun na sila sa kabila guys. O nakikita nyo. So hanggang dito na muna po itong video na to. Maraming salamat po sa panonood. Sana po nagustuhan nyo. Thank you for watching. God bless at happy planting.